Nasabi mo na ba kay Dad ang tungkol kay Jewel?
Humanap lang ako ng timing. Hindi magiging maganda yung reaction niya pag nalaman niya anak namin ni Amira si Jewel. Sigurado akong magkakasagutan lang kami. Tsaka may sakit siya sa puso. Baka kung ano pa mangyari.
Ano? Gusto mo ako na magsabi?
Para saan? Para magkaroon ako ng utang na loob sa'yo? Hindi yun sapat para makalimutan ko na kasalanan mo kung bakit may problema tayong ganito ngayon.
Ang lakas ng loob mo para isampal sa mukha ko kasalanan ko. You rapist.
Oo. Alam ko kung ano ako. Dapat sa akin makulong, di ba? Kaya kong harapin yan. Kundi lang dahil kay Jewel. Hindi maintindihan ng bata kung bakit di niya na ako makakasama eh. Ang hirap. Anak, I'm sorry. Jewel, I'm sorry.
I'm sorry. Sana dumating ang panahon na mapatawad mo din ako.
Huwag ka na umasang darating yung panahon na yun, Maxine. Susundin ko yung sinabi ni Mami. Pag nasa labas tayo, okay tayo, parang walang nangyari. Pero pag tayong dalawa lang, huwag na huwag mo akong kakausapin. Unless may sobrang importanteng bagay.
Ilang beses ko ba kailangan mag-sorry sa'yo para mapatawad mo ako, ha? Binabayaran ko lang ang kasalanan ko. Tingnan mo! Tingnan mo!
Hindi pa alam ni Amira na anak niya si Jewel. Kaya maganda ako. Hindi ba tapos yung paniningil niya sa'yo?